Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay ituturo ko sa inyo ang isang spell. Ito ay spell para sa mga taong baon na sa kanilang utang. Itong spell na ito ay tutulong sa iyo upang makabayad ka ng iyong utang one hundred percent kahit gaano pa yan kalaki, kahit gaano pa yan kadami. Tutulungan ka ng spell na ito upang uh, ikaw ay makaahon o mabayaran ang iyong mga utang. Napakadali lamang ng spell na ito at halos wala kang gagastusin dahil sigurado ako na mayroon ka na nito sa inyong bahay. Ito ay gagana one hundred percent basta ang iyong paniniwala at ang iyong uh, nais o pagnanais na mangyari ang spell na ito ay one hundred percent rin. Ito ay subok na ng aking mga kaibigan at na ito ay subok ko na rin. Kaya naman ay nais ko itong ibahagi sa inyo. Unang-una ay kukuha ka ng isang puting papel. Ay magsisindi ka muna ng kandila. Unang-una ay kukuha ka ng kandila. Kahit anong kulay ng kandila, pwede po. Ngayon, magsindi ka, sindihan mo ito. At ang gagawin mo ay pipikit ka. At daramhin mo ang inyong enerhiya at magpapasalamat ka. Sabihin mo, salamat at nabayaran ko na ang utang ko. Opo, hindi nyo pa po nababayaran ang inyong utang sa paggawa ng spell na ito. Ngunit yun po ang inilalagay natin na positive energy o vibe po sa ating spell ngayong araw. Dapat po ay isipin natin na na ito ay tapos na o nangyari na, nabayaran na natin ang ating utang. Ngayon, kumuha ka ng isang papel, puting papel lamang, ngunit ang ating panulat na gagamitin kahit anong kulay. At ang gagawin mo ay isusulat mo ito. Ayan. Ito ay ilalagay ko rin naman sa ating description, ngunit kung nakita nyo na rito ay mas maganda o maaari nyo naman nang isulat na ngayon. Yan, Paish, Gaish, Lagolas, Tarzu, Kusi. Ito po ang ating mga, uh, ito ang ating orasyon na gagamitin natin. Ngayon, ang gagawin mo dito, hahawakan mo lamang ito. Ito, sa gagawin nyo ito sa labas ng inyong bahay, ha. Kahit ito ay gagawin nyo madaling araw, maaaring madaling araw nyo ito gawin. Ngunit tatlong araw natin ito gagawin, ha. Madaling araw po, mga alas tres o di kaya naman alauna, alas dos, alas tres. Ito po kasi ang oras na kailangan natin itong gawin. At saka piliin nyo po yung oras doon sa tatlo na yon. Kung anong oras nyo po ito gagawin dahil kailangan po walang makakakita sa inyo, walang makakaalam na ginawa nyo ito kung hindi kayo lamang.
Ngayon, nakapagsindi ka na, do, dito sa labas ng bahay po ito, ah. Kukuhanin mo ito. Kuhanin mo ito at ang gagawin mo ay susunugin mo ito sa labas ng inyong bahay. Sunugin mo ito at iiwan mo lamang yung abo kung saan mo ito sinunog. Ngayon, maaaring habang sinusunog mo ito, ay ulit-ulitin mo ang ating uh, orasyon, Paish, Gaish, Lagolas, Tarzu, Kusig. Paulit, tatlong araw mo yun gagawin. Biyernes, Sabado, at Linggo. Bale, bale magiging umaga ng Biyernes yon dahil madaling araw ng Biyernes, alauna o alas tres. Ganun din sa Sabado at Linggo. Yun po ang ating gagawin. Ngayon, pagkatapos nun, uulit-ulitin nyo ito kada Friday o kada, kada Biyernes, Sabado, Linggo. Uulit-ulitin nyo ang spell na ito hanggang sa mabayaran nyong tuluyan ang inyong utang. Itong kandila, maaari nyo itong itabi at ito yung gamitin nyo ng paulit-ulit. Pagkatapos nun ay tapos na ang ating spell. Basta siguraduhin nyo lamang na kayo ay one hundred percent na naniniwala sa spell na ito at walang pag-aalinlangan dahil hindi naman natin nais na magsayang tayo ng mga gagamitin. Sana'y nakatulong sa inyo ang video na ito. Huwag kayong kalimutang i-like ang video ito at mag-subscribe sa PhilippineOne. Kung mayroon kayong katanungan, huwag nyo kaming kalimutang kontakin sa aming Facebook page, PhilippineOne, o di kaya naman ay sa Pinays at Love dot.